Every time na may matuwa sa'yo, or kaya ay bumati sa itsura, or any accomplishment mo, lagi mong sasabihin, kahit sa isip mo lang, ang mga salitang pwera usog, pwera bati, or pwera gaba. Ang kahulugan ng mga salitang pwera usog, pwera bati at pwera gaba ay kumakatawan sa isang paniniwala na may mga taong may kakayahang magdulot ng negatibong epekto sa iba gamit ang kanilang salita or enerhiya. Sadya kasing may mga tao, kamahika, na malakas makabati o makausog, lalo iyong mga may negative energy sa katawan, particularly iyong may inggit siya sa sarili. Kapag ikaw ay nabati ng isang tao, kamahika, nawawala iyong maganda mong karakteristik na nabati sa iyo. Dati nga, may puno kami ng mangga. Ang sipag mamunga ng punong ito. Ang lalaki at lulusog ng bunga niya. Tapos, may pumunta sa aming kakilala ng mother ko. At una niyang binati yung mangga. Sabi nga niya, ang lalaki nga raw ng bunga ng mangga at ang tatamis pa ng bunga. Ayon, after a month, hindi na namunga yung puno. Tapos, mamunga man, ang liliit ng bunga at maasim na. In short, nausog ng taong iyon yung puno ng mangga namin. Kaya ito nagkaganon. Although marami ring nagpapatotoo at nakakaranas na mausog, hanggang ngayon ay hindi pa rin kinikilala ng science ang nasabing phenomenon. Kaya wala pa ring logical na explanation kung paano at bakit ito nangyayari. Although maaari itong explain sa spiritual point of view. Ang sabi ng mga matatanda, ang mga tao ay sadyang mainit ang mga mata. Ito raw kasi ang bintana ng ating kaluluwa. Ang kaluluwa o espiritu ay isang uri ng enerhiya. Kapag ang energy ay may bahid ng negativity, asahan mo, may impact iyan sa bagay na pinatungkol-tungkulan ng energy. Kaya kung ikaw ay isang tao na likas na pansinin, sabihin lang ang mga katagang ito: pera usog, pera balis, at pera gaba, para makontra mo iyong usog. Para sa akin, ang pagsasabi mo nito ay nagsisilbi mong shield. Ito ay isang paraan ng pagpapalakas ang positibong enerhiya sa sarili at pagpapalayo sa mga negative influences sa paligid. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga salitang ito, nagbibigay ito ng mental na panlaban at nagiging shield natin laban sa posibleng negatibong epekto ng ibang tao sa ating energy field.